Namagitan na ang Department of Social Welfare and Development sa pamamahagi ng ayuda sa bayan ng Tobias Fornier sa Antique. Ito ay matapos magsapakan sina Mayor Ernesto Tahanlangit at Vice Mayor Jose Maria Fornier dahil sa pagbibigay ng food pack sa bayan. Ayon kay D S W D Spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, inutusan ng ahensya ang kanilang Regional Director na bisitahin sina Tahanlangit at Fornier. Ito ay, ay upang matiyak na naipahatid ang mga family food pack sa mga naapektuhan ng El Nino phenomena. Matatandaan kumalat ang video ng pag-aaway ni Tahanlangit at Fornier dahil sa isang truck ng food packs. Giit ng alkalde na hindi nasunod ang proseso ng pamamahagi ng food packs kaya dapat matigil ang truck, pero giit naman ng vice alkalde na ibibigay niya sana ang tulong sa mga residenteng hindi pa nakakatanggap ng ayuda.